Na regalo daw ng tatay ko. Sabi ko, ayoko po tanggapin kasi nahiya ako. And then, so tinanggap ko na rin po, tapos binigyan din po ako ng pera. And then after nun, nakausap ko po si J P, tapos three thousand, three thousand pesos po.
Magkano?
Mm.
Pesos, oo.
Pagkatapos po, ayun, umuwi na po kami. Then kinabukasan, parang napansin ko medyo naglaylo yung communication namin ng tatay ko po. Hanggang sa hindi niya na ako mini-message. Tinanong ko po yung asawa. Kasi sabi ko, ano pong sinabi niyo? Bakit gano'n? Nagkita lang naman po tayo. Sabi niya, eh hindi ka naman talaga anak, di mo nga siya kamukha. Tanggap ko na po na, eh, hindi niya ako tanggap.
Sa iyong palagay, bakit biglang nagbago?
Siguro dahil dun po sa kung anong sinabi ng asawa niya. Kasi ayun lang po eh, that moment na nag-meet kami, then after nun, biglang everything changed completely talaga.
Ano ang sinasabi ng foster parents mo?
Okay lang yan, nak, nandito kami ni daddy mo. Mahal na mahal ka namin, nak.
Yan ang kwento ng buhay mo.
Opo.
Marcos.